Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon naman po ang pagpapatuloy ng kwento ni Hilton. Dear Kuya E, magandang gabi o araw po muli sa inyo. Ako po ulit si Hilton. Pasensya na kung nabitin ang mga tagapakinig nyo at salamat din po at nabasa ko po rin ang mga comments nila. Kuya E, sa pagpapatuloy ng kwento ko, maganda ang mga biruan at usapan namin ni Ninong Bal. Pero seryoso siya doon sa usapan o parte na asawahin ako. <laughs> Alam ko naman walang love yun, so for sure, asawa sa kama lang. Pagpapaalam daw ako sa amin na doon ako na titira sa kanila. Ang kaso naman naisip ko, naroon din si Jacob, paano kapag nagkabistuhan? Pero nagbigay naman ng lakas ng loob sa akin na halos si Ninong Bal ay tanggap ang mga magaganap kung magkakataon nga na silang dalawa ay mapagsasabay ko. Kung halimbawa man na malantakan ko raw si Jacob o maging pupwede na silang dalawa. Sa pagkakakilala ko kay Ninong Bal, masayahin din siyang tao at yung siguro ang sa kanya din naman eh walang mawawala kung matikman ko ang anak niya o anuman sa kanila. Aaminin ko, Kuya E, sa pagkakarinig ko ng mga reaksyon ni Ninong Bal if ever at magbubukas nga ang possibility na magsabay sila ay na-excite ako. Iniisip ko na ano nga kaya na may dalawang putahe na nakahain sa akin, isang matanda at bata na pareho namang may ibubuga. Ang mga mangyayari na paniginipan ko na rin na ikinabasa ng aking paps paggising. Parang lagi na lang kapag maiisip ko yon, Kuya E, kung magkakatotoo ba yon o hindi, basta lagi akong naglalaro at nagpapantasya. Nasasabik sa mga pwedeng mangyari kapag nagkataon. Tagumpay naman, Kuya E, ang pagpapakilala ko kay Jacob at sa babaeng natipuhan niya. Pero sabi niya mukhang hard to get daw. Sabi ko pagtiyagaan niya kung gusto niya talaga dahil hindi naman lahat ng babae eh tulad ko, <laughs> bumibigay agad. <laughs> Tuloy pa rin, Kuya E, ang paglantak kay Jacob kapag wala si Ninong Bal at alam niyang pwede talaga na magpalantak siya. Sabi ni Jacob, L daw siya sa nililigawan niya kaya lang hindi nga easy to get. Kaya sa akin muna ibabalik ang bulkang kailangang isabog. Hanggang sa dumating ang pagkakataon, Kuya E, na nakuha na rin ako ni Jacob. I mean, ang aking lagusan.
Para akong karinderya sa mag-ama na every time bumubukas kapag kailangan ng tagakain. <laughs> Pero lahat ng yun naman eh, tinuring ko lang na bahagi ng buhay ko. Mga pagsubo, este, pagsubok pero hindi naman siya literal na problema. <laughs> Parang andun eh. Kuha ko na silang dalawa, Kuya E, kung paano magsasabay na lang para hindi na nagtatago sa bawat isa. Yun ang aking layunin. Gaya nga ng sinabi ko, ang mag-ama eh halos magkapareho. Parang namana talaga ang L. Si Jacob kahit saan abutan. Minsan, naroon kami sa may pasyalang dam sa amin, bagaman wala, mang, wala naman tao eh kinakabahan pa rin ako dahil bigla akong tinatawag at uupo sa isang gilid. Naka-standing ovation na ang Pops. Ako naman parang asong ulol na tinungo agad ang malaki-laking butong maraming cream cheese. <laughs> Kung paano mag-react si Jacob, Kuya E, kung gaano kalakas ang boses niya, sabi ko baka may makarinig sa atin. Kahit wala namang malapit na tao, syempre parang umieko kasi doon sa pagitan ng gubat at tubigan. Matapos nun, Kuya E, ay magsiswimming kami. Minsan itututok sa aking likuran. Pero pabiro lang naman ang kanyang paps. Parang magjowa kami ni Jacob sa totoo lang na inopen din sa kanya ng kanyang nililigawan. Sinabi ni Jacob na close lang talaga kami. Alangan namang aminin niya na siya ay aking nilalantak. <laughs> Minsan naman, Kuya E, dahil malapit kami sa bundok ay nagkakamping kami ni Jacob. Ang alam ni Ninong Bal, marami kami sa camping pero kami lang dalawa ni Jacob. Doon sa tent, walang sawa si Jacob na nagpapalantak sa akin. Maraming beses na naming nagawang mag-camping ni Jacob. Minsan iniisip ko, Kuya E, sana naging bi na lang si Jacob kasi para may chance na mahalin niya ako. Pero sabi ko ganun lang siguro talaga ang binigay sa'yo. Binigay sa'yo ang tao para malantakan mo. Pwede mo rin mahalin pero syempre hindi naman mababalik sa'yo. Yun ang malungkot na katotohanan. Siguro nga wala pang isang porsyento kahit sa mga sender mo ang mga sineswerte din naman. Parang sugal lang din talaga ang love. Susugal at susugal ka. Kaya ang sinugalan ko, yung panalo ako. Dahil nakukuha ko ang gusto ko. Hindi na ako umaasa sa pagmamahal lalo na kay Jacob at kay Ninong Bal o sa mag-ama nga. Oo nga pala, tungkol sa usapan namin ni Ninong Bal, hindi pa natuloy yon.
Na sa kanya ako tumira dahil naisip ko mahirap kumilos, dalawa silang salitan. Hanggat hindi pa open si Jacob o wala siyang nalalaman sa amin ng Ninong Bal eh ayaw ko namang masira yung samahan nila. Though tanggap naman talaga ni Ninong Bal if ever na may magaganap. Kasi laging sinasabi ni Jacob sa akin na wag na wag kong ipapaalam sa kanyang papa ang mga nagaganap sa aming dalawa. Tapos, hindi na rin naman na-open ni Ninong Bal yun. Nang magpasukan sa school, nagkaroon naman kami ng time, Kuya E, ni Ninong Bal. Usapan namin, pag alis ni Jacob ay pupunta ako. Tapos si Jacob din naman naging busy sa nililigawan na hindi siya sinagot-sagot pa. <laughs> In short ay naging bihira na kaming magkasama ni Jacob. Pero kapag nagkita naman kami o yung magyaya na siya doon sa tinawag naming bukid ng kasalanan, doon muli ay pagpapalantak at pagpapasok sa aking lagusan ng binibigay niya. Kuya E, ang aming samahan naman ni Ninong Bal mas lalong lumalim sa paraan na masyado siyang concerned sa akin, though wala pa ring espesyal o wala akong love na nararamdaman. Hindi nga niya ako mahalikan man lang sa labi. Si Jacob naman, nahalikan niya ako nung panahon na sobrang lasing siya nang mag-camping kami. Palaban siya nun, Kuya E, pero parang wala lang naman nangyari kinabukasan. Iba kasi kapag nalasing si Jacob, pero hindi ko alam kung naalala niya ba yun. Kasi ang halik na yun ay masyadong palaban o siguro nga lasing lang siya talaga at inisip na babae ang kahalikan niya. Hindi naman siya naging awkward sa akin kaya palagay ko, Kuya E, wala lang yun sa kanya. Nakakapagod din isipin. Dalawa sila sa buhay ko pero wala namang ganong kaspesyal na nararamdaman. Pwede akong ma-inlove, pwede, pero hindi ko talaga pwedeng asahan na mamahalin din nila ako pabalik. Kaya tiis na lang, ginusto ko rin naman. Natuto na lang talaga ako na tanggapin na lang ang lahat, na hanggang L na lang yun dahil lalaki pa rin sila. Ako, alam ko sa sarili ko na lalaki ang gusto ko, pero mahirap maghanap ng gugustuhin din naman ako. Kaya sabi ko, huwag na lang hanapin yun. Mag-enjoy na lang sa kung anong meron ako. Dati-rati, Kuya E, sabi ko nga ay bi ako pero nagkataon na hindi na rin ako na-attract sa babae. Ang importante, sobra sa isa ang isa ang aking nalalantakan. Mag-ama pa. <laughs> Isang araw, Kuya E, araw ng Sabado, wala kaming usapan ni Ninong Bal na pupunta o magkikita kami ng Sabado dahil nga madalas naroon ang tiyuhin ni Jacob. Pero nung bandang gabi, tumawag sa akin si Jacob. Pinapupunta ako. Sabi ko, bakit? Anong meron?
Sabi niya basta pumunta ka na at tiyak matutuwa ka. Kuya E, medyo kabado ko pero sabi ko mukhang masaya naman si Jacob. Pero bakit sa kalagitnaan ng gabi ako ipapatawag? Anong meron? Sino mag-aakala na ang matagal kong pinakahihintay, ang matagal kong inaasam na makita, ang matagal kong ginusto na mangyari, pagdating ko kina Jacob ay may ibubungad sa akin ang mag-ama. Itutuloy. Okay, maraming maraming salamat, no. Napakagaling talaga na magkwento nitong si Hilton at ma yung kanyang ano, mga pa cliffhanger, no. <laughs> Ah, uh, natutuwa ako dun sa ano, ang tawag, ang term mo, bukid ng kasalanan. <laughs> Bukid ng kasalanan at saka yung ano, yung sa cream cheese, nakakatawa naman. Anyway, aabangan po natin uh, ano ba ang saan ba patutungo ang uh, tagpong iyon at saan, anong mangyayari? Anong mangyayari sa sa kanila o hanggang dun lang ba talaga? Wala pa talagang pag-ibig na mamumuo o uh, wala nang iba pa talaga na hinihintay na mangyari si Hilton. Pero ano yung nakita niya na ibubungad nga ng mag-ama? Abangan po natin ang susunod po na kwento ni Hilton dito lamang po sa inyong paboritong programa. At maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.